Ito yung ano, yung bagong building na ginagawa dito sa may Rizal. Para makita nyo, ah, malapit na yung opening ng ah, grocery nila dito. Ito. Laki, di ba? Tapat lang siya ng Shell. Tapos makikita nyo yung bagong ah, Iglesia ni Cristo dito na simbahan. Laki, di ba? Tapos ito yung Saint John College. Dating N B I at pwesto. Ito yung kanto ng ano, ah, Padre Dandan. Tapos dito wala masyadong bago. Pero ito, nandiyan yung pet shop. Yung animal clinic, yung nakaupong, ayan, ah. Ayan.
Sarado yata, koy.
Kahit ha? Sarado ngayon dito, hindi ko alam bakit. Ah, may prosesyon. Ikot na lang siguro kami. Kuya, ikot na lang tayo. May prosesyon dyan eh.
Dito.
Ah.